Hi guys! Welcome to my channel. Ako ay nagluluto ng law-oy. Ang sahog ko ay mga pritong isda. Ayan. Pag law-oy guys, hindi niluluto sa mantika o hindi ginigisa, diretso sa sabaw. Tas sibuyas, kamatis, luya. So ito ay natimplahan ko na. So pakuluin lang natin para maglasang pritong isda siya yung sabaw. Tas ang mga sahog ko ay sikwa o patola at ano guys, bago yung gulay na wala sa Manila ito, dito lang sa probinsya ito eh. Ito, ganitong dahon, bago. Bago. Muni. Mauni. Mao na isahog natin. Tikman muna natin ang sabaw kung tama na yung timpla. Pag matabang, dagdagan natin ng asin. Matabang pa, dagdagan natin. Timplahan natin ng Magic Sarap. Iba talaga ang Magic Sarap sa pag nagtitimpla ka guys. Kuhang-kuha mo talaga yung ano, yung gusto mong lasa. Ayos na ang timpla guys. Iba talaga pag may Magic Sarap. Ilagay na natin ang sikwa o patola. Ito guys, ulam namin ngayong lunch hanggang gabi. Kaya dinamihan ko na. Mamayang gabi, initin ko na lang. Yan. Minsan, malunggay ang hinahalo namin. Pero, para maiba naman, bago yung ano, bago yung dahon na bago. Alam nyo ba, pag sikwa, masarap, mabango sa law-oy. Mabango. Mabango ang, ayan, sumilip yung isda, yung sahog natin. Yan. Huwag masyadong lutuin kasi madudurog yung isda. Isang kulo lang nito, lagay na natin yung bago. Yan, kumulo na siya guys. So, huwag nating lutuin mabuti yung sikwa kasi pangit naman siya pag sobrang lutong-luto. Lagay na natin yung bago, yung dahon na bago. Sarap nitong dahon na to guys. Ngayon lang ako nakatikim nito dito sa probinsya. Sarap. Nung una kong kain nito, parang hindi ko siya gusto. Pero nung natikman ko, yun no, ito daw ang pinakamasarap eh. Masarap daw itong, ito. Yan. Yung dahon ng bago. Sarap. Kita nyo? Diba? Sarap. Sarap talaga.
Thank you for watching, guys. God bless.